Hello! So another exciting na video. So share ko na dito sa inyo yung mga sampung tips para mawala ang pimples mo. Unang tips na gusto ko share sa inyo para mawala ng tuluyan ang pimples mo. So ugaliin mo maghilamos araw-araw. So kailangan mo hilamusan ang mukha mo ng tatlong beses araw-araw. Dahil ang mukha ay katulad rin ng ibang parte ng ating katawan na narurumihan throughout the day. Kaya naman kailangan ng special attention para sa ating facial skin. So, ugaliin natin maghilamos at least seven minutes, seven minutes and three times a day. Kailangan mo din gumamit pala dito ng mga facial cleanser na meron siyang mga salicylic acid dahil tumutulong ang salicylic acid para maiwasan ang iyong pimples. At kung ikaw sensitive skin ka, piliin mo yung um, products na para sa mga sensitive na balat. So, pangalawang tips. So, kailangan mo dito na huwag na huwag mong pisilin o puputukin ang iyong tagyawat. Dahil maaaring makapasok ang mga germs na galing sa hangin o sa iyong kamay once na ma-open ang pores. Ito ay maaaring mamaga siya at magkaroon ng di kanais-nais peklat sa iyong balat. Next naman is kailangan mo siyang remedyohan kaagad kung di sinasadya na pinuputok ang iyong tagyawat. And lagyan mo siya ng salicylic acid ang iyong pimples or tagyawat hanggang matuyo. Sa ganitong paraan, madidisinfect ang pimples at matuyo ng mas madali. Next naman is kailangan mo siyang bigyan ng chance ang isang beauty product sa at least six weeks. six weeks trial time ang kailangan. So kung um, yung products na ginagamit mo is umabot na siya ng six weeks at wala pa rin nangyari sa loob ng six weeks or anim na linggo, malamang hindi epektibo ang produktong para sa iyo. Another tips is kailangan mong gumamit kung narinig mo itong retinoids. Tulad ng mga products na skin cleanser na may retinoids, dahil ito ay isang clarifying ingredients na karaniwang tinataglay ng anti-aging product, ngunit epektibo rin ito sa pimples kung gagamitin mo ito ng tama. Kailangan mo lang dito is um, gumamit ka lang ng konting amount dito sa iyong mukha at ipunas mo ito bago matulog. Kasi mas napabilis kasi ng retinoids ang cell turnover ng balat. So next naman is pigilan ang pimples hanggat maaari. Bago pala mamaga ang pimples, maging maagap sa treatment. Hindi mo kailangan na isantabi ang mga acne products kahit wala kang pimples. Ang dapat mo dito is ugaliin mo ang regular cleansing at facial scrub once a week. Sa ganitong paraan, nililinis ang pores natin at, na, at naiwasan ang extra oil. So another na tips naman na makatulong sa inyong mga pimple, iwasan nyo ang mga sobra-sobrang mga anti-acne products. So ang sobrang paggamit ng mga acne product ay nakakause naman ng drying at nakaka-irritate ng skin. So dapat ugaliin mo lang talaga ng regular ang usage ng ganitong produkto. Like once a week or twice a week. Kung wala namang masyadong problema sa acne, hindi mo kailangang araw-arawin ito. So next naman is kailangan mong mag-relax at manatiling stress-free. Ito yung challenge kung gusto mong magkaroon ng pimple-free skin. So next naman, um, ito, alalahanin mo lagi ang mga anti-acne products sa gabi. And sa umaga naman is yung sun protection. So dapat maglagay talaga na tayo ng sun protection. So alam niyo ba na ang paggamit ng anti-acne products Ay ito yung maaring sanhi din ng sun damage. Dahil mas nagiging manipis ang skin na kailangan ng enough protection sa sunlight. Kailangan natin dito is gumamit tayo ng mga S P F na product, lalo na kung lalabas or naiinitan. So another tips naman, so ito yung panghuli. So another tips, um, kung ikaw nag-invest ka ngayon ng mga anti-acne products, kailangan mo din ng mag-invest ng scar treatment na product. Di ba pag meron tayong mga acne, lalo na pag tinitiris natin or pinuputok natin yung ating tagyawat ay nagkakaroon siya ng mga piklat, may naiiwan na piklat na hindi siya nagpe-fade eventually. So ayan yung mga tips na gusto ko share sa inyo para tuluyang mawala ang mga pimples mo. So yan lang mga loves. Thank you so much for watching. Don't forget to follow me on my Facebook. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. So yan lang. Bye!